Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong maaakit at mahuhumaling sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at lalong-lalo na ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng 3 beses. At pagkatapos ay hawakan mo muna itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, mag-focus ka, mag-concentrate at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong maaakit at mahuhumaling sa akin. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay tupiin o i-roll mo ang papel at kunin mo ang pabango mo at ilagay mo lamang itong papel sa pabango mo. At dapat gamitin mo ang pabango mo araw-araw nang siya ay mas lalong maaakit at mahuhumaling sa'yo. At kung hindi naman kayo gumamit ng pabango, ay pwede mo pa rin ilagay itong papel na may pangalan niya sa lotion na gamit mo araw-araw. At kahit gagamitin mo ito araw-araw, ay pwede mo pa rin banggitin sa isipan mo ang spell. At kung maubos na ang pabango o lotion mo, ay pwede ka gumawa ulit at pwede mo ulitin itong ritual kung gusto mo. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon. May God bless.